Ilang taon ka na, sir?
36.
36.
Opo.
Stress ka, sir? Na-stress ka po?
Hindi po, sir.
Ah, hindi. So, ibig sabihin, si Ma'am Lablab ang stress. Baliktad. Ma'am Lablab, parang sumama ang loob mo, ah. Okay lang sa'yo si Sir ano, Roland, na siya makakausap po dito?
Bak Oo naman, wala namang problema.
Sir Roland, check mo yung NSO mo. <laughs>
Sir. <laughs>
Totoo, 37, tama.
Opo, sir. 37 po ako, sir. Nasa ano po?
37. May anak na po kayo?
Single ako, sir.
Single.
Hmm.
Medyo halata, sir.
Oh, single talaga ako.
Mm. So si Ma'am Lablab na ang kasagutan sa lahat ng pangarap mo. Tapos ikaw din sisira sa mga pangarap ni Lablab. <laughs>
<laughs> Ganyan, sir.
Di joke lang.
Malayo ka nga.
<laughs> Sorry. Talino ko. Sorry. Sige. Roland. <clears throat> Paalala lang, no? Si Ma'am Lablab ay 40 na. So, sa palagay niya, no, mga 3 taon na lang yung, alam mo yon, yung magiging serbisyo niya sa'yo.
Opo, 40 na.
Okay lang ba sa'yo?
Okay naman po yan, sir. Hindi naman po tayo namimili ng tao. Pag swerte, swerte talaga.
Oo, pero 3 taon ka na lang magpapakasaya dito.
Kaya,
Pagkatapos ng 3 taon, wala na. Aasa ka na lang sa lana.
hindi.
Huwag ka malikot, Sir Roland, magpakita ka.
Ganun ba yun?
Hmm. Sige. Wala ka bang anak, Roland?
Wala po, sir. Single talaga ako.
Single talaga.
Hmm.
Ma'am Lablab, ano? Handa ka na ba maghalo ang lahi nyo? Sure ka? Nag-isip ka na.
Oo naman.
Bakit ka natawa?
Natawa ko sa'yo eh. Mga joke mo ba?
Roland, naiyak na si Ma'am Lablab. Bahala ka dyan, pinaiyak mo yan. <coughs> Ah, sige. Roland, bakit? <coughs> Sorry, sorry. Bakit ikaw ang dapat sagutin ni Ma'am Lablab ngayong gabi?
Iwan ko po sa kanya, sir. Wala. Wala.
Ito sabihin ko sa'yo, Roland, ah. Alam mo, kung pagsisikapan mo lang, walang kwenta ang gwapo, sa totoo lang, kung di marunong sa buhay.
Oo naman po, sir.
So, patunayan mo. 'Di ba? Ayaw mo ba niyan? Pangalan pa lang, kamahal-mahal na. Love, love, oh. Love, love.
Ako talaga, sir. Ako pag ako magiging relasyon ng tao, sir, ano talaga, seryoso talaga. Pag magiging hindi seryoso, mas mabuti, wala na lang kasi ano lang yan eh, sa ano, parang, pa yun, ano yan, laro, laro lang, hindi yun, ano, sir. Mas mabuti, wala lang. Pag ako talaga maging ano sa tao, seryoso ba?
Ay, love, love.
Dami.
Para ka dyan, love, love. Seryoso na yan.
Add mo na ako.
Pag binasted mo, iniiyak niyan, bahala ka dyan.
Roland, add mo ko.
Ano ba?
Ay, okay lang sa'yo, love, love.
Add mo. Oh, add mo ko sa Facebook. Dito, add mo ko lahat.
I-add lang, ganun.
Ano,
Add.
Kasi naano ko din, naano din, nasa Malaysia din ako. Nasa Malaysia ako nagtatrabaho.
O, di, pareho, pareho pala tayo OFW. O, di, sige, go na.
Nasa ano ako dito, matagal ako,
Basta pa pag nagsama kayo, sabihin nyo, basta walang mali siya, oh.
Matagal na ako dito sa Malaysia, mga ano na ako dito, mga 20 years na ako dito, nag-back operator yung trabaho ko dito.
Okay.
Buti naman.
Ba't parang naiiyak ka, love, love? Okay ka lang?
Wala ah. Naiyak ako sa tuwa ba?
Natutuwa ka sa lagay na yan, naluluha ka?
Ano, taga saan ka sa Pilipinas, ma'am? Taga saan ka sa Pinas?
Davao.
O Davao, Bisaya ka? Taga ano ko, Zamboanga, Sibugay ako. Taga
Bisaya, dako.
Ah, Bisaya din.
Oh, Bisaya ko.
Dako.
Mayo kay magkasinabot ta.
Tama.
O, di mo ana na muna sagod og depende ka yung relasyon sa tao god. Ug magrelasyon ka sa tao nga kanang kuan lang may pay ayaw na lang kay murag sakitan na ka ba, masaktan ka lang pag ano lang, hindi seryoso.
Kung dili ma makaana-ana, may pa, wala na lang kay way man ana-ana.
<laughs>
Wala may pulos ana kung walay ana-ana.
Kaya nga.
Nagsisi ka ba, Len, na umakyat ka dito? Alin? Sweetie Lyn tuloy. Love, love, so, nagsisi ka ba na umakyat ka dito?
Hindi ah. Ba't naman? Masaya nga eh.
So, masaya ka?
Yeah.
Tama ba? Masaya ka?
Oo, masaya, syempre.
O, last mo na yan ha. Andiyan na si Ronald. Roland.
Siya na ang magtutuloy.
Add niya na ako. Add mo na ako, Roland.
O yan, mamaya i-chat ko lang yung Facebook ko sa ano, sa i-PM lang kita sa ano, saan? Sa TikTok.
Sige.
Hmm.
Eh, grabe talaga diskarte ni Roland ba? Parang isang karet ng bako ba?
Hindi naman Maging kaibigan muna, sir. Ano, magkakilala, ano rin, magpapakilala muna ba? Maging kaibigan muna.
Dandahanin mo to ha, medyo marupok na ito, 40 anyos na ito, Roland. Roland. Hmm? Pag sinabing dahan-dahan lang, wag lakasan, baka magkisi ba?
Agay. <laughs>
Hindi yan bako na kaya mong i-welding, Jong.
Oh, yeah. Hindi to ano ba, hindi to bakal, ma-welding, hindi bakal ba, ma-welding natin, bro.
Anong masasabi mo, Ma'am Lablab, sa live ni 2.0?
Masaya.
Masaya, hindi ka nainis?
Nakakawala ng stress. Nakakawala ng stress ba? Oo. Hindi.
Hayaan mo. Pagkatapos nito, si Sir Roland na magtutuloy ng kasiyahan mo. Ay, uling tanong na lang. Kung sakali, makabuo kayo, no?
Hindi.
Magkaroon kayo ng anak. Anong magiging pangalan ng anak nyo?
Ah, siguro ano, Lulan. Lulan.
Mm. Roland. Kung sakali, kung maging kayo ni Lablab, anong gusto mong itawag sa kanya?
Love love talaga.
Rol.
Ah, Lablab. Uy, kinikilig si Roland, no?
Lan-
Magpakita ka dyan. Huwag puro leeg.
Lando daw, Lando.
Ah, sige. Dalhin mo na si Lablab mo at mag-usap na kayo, ha?
Sige, DJ. Salamat.
Sige po, thank you po.
Mm, sige. Bye-bye. Ingat kayo. God bless. Sana walang
Yeah.
Bye.
magsisi.
Salamat.
Sige.
Ano ba bumaba?
Sure ka? Sure ka na?
Ibaba. Oh, tadyakan mo nga ako. Hindi, marami pang aakyat kasi.
Hmm.
Salamat pa, salamat.
Eh, hindi, sabi ko, sure, sure ka na. Huwag mong iwan si Roland, ha?
Hindi, mag-ano pa, mag-uusap pa kami, syempre. Hindi naman yun agad-agad.
Sure ka na?
Oo, parang makipagkaibigan. Ganun. Sure na.
Sige, sige. Salamat.
Bye-bye.
Ah, naka-private siya.